Pre, basta. Basta dito ka lang pala.
Pare, tingnan mo. Pare. Pare, bagay na bagay sa'yo.
Iyo, iyo.
Oo.
Pwede mo.
Tingnan mo, oh. Balik ko, oh. Pare, bagay na bagay. Gaya-gaya, oh.
Oh, nandito na pala ang tapo ng klase. Ang galing talaga ni Fe. Libre mo naman kami mamaya.
Akong bahala sa inyo.
Pero pahiramin mo naman ako ng homework natin sa math. Tsaka pakopya na rin.
Ay, paano ka namang matututo niyan? Alam ko na. Tuturuan na lang kita.
Ito naman, pahihirapan mo pa ako. Hindi ka na nga.
Ako naman, hindi pa gumawa ng assignment.
Lit-lit na no? Pre, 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 tingnan, tingnan. Tingnan, dyan na naman si Pilantod. Ah, pre, tingnan. <laughs>
Halika na nga, hayaan mo na yung mga hambog na yan.
Oo, dadaan, dadaan.
Ang yaman, ha? Oh.
3 years old, nagkalagnat ako ng napakataas. As the years go by, na-realize namin na that is polio.
O ano? Lalaban ka? Eh matapang ka lang naman kapag may kasama ka eh.
Miss Buhangin! Anong kaguluhan ito? Anong ginagawa mo kay Mr. Villarisa?
Eh kasi po itong hambog na to eh. Kahapon pa ako inaasar. Kumot maliit po yung isa kong paa. Inaasar nila ako ano anong sinasabi niya sa akin. Ginagaya pa ako.
Totoo ba yon, Mr. Villarisa?
Eh, kasi po, siya una sumipa sa akin.
Pero totoo bang pinagtatawanan mo ang paglalakad ni Fe?
Opo.
Kung ganon, ayoko nang mauulit-ulit to, ha? Naintindihan mo?
Opo, ma'am.
At ikaw naman, Fe, kung may problema ka, sabihin mo sa akin. At huwag mo na uling maninipa.
Opo, ma'am.
Kuhang-kuha ko siya kung paano ko siya sipain. Eh, malakas to eh. Ito mahina. So, nireport niya ako sa principal namin. So, sabi ng principal, bakit? Eh, kasi po, tinutukso niya ako. Ayun. Solved yung problema kasi tinutukso mo siya. So, lumaki ako na May tapang. <laughs> Hindi ako pwede maagrabyado. Pinalaki rin ako ng papa ko na lagi niya ako pinagmamalaki. Kasi, kaya siguro ganito yung personality ko na kahit ako pilay, okay lang.
Kung nakita niyo lang yung mukha ng Villarisa na yon, nako, namutla siya. Eh, akala niya ata mahuhulog siya dun sa hagdan.
Ibang klase ka talaga, Fe, no? Kahit na-polio ang paa mo, hindi nababawasan niyang kumpiyansa mo sa sarili mo.
Siyempre naman. Hindi ko ba't pilay-pilay ako, eh, pwede na nila akong maliitin.
Pinabibigay ni Eli.
Sino Eli?
Ano naman yan?
Sino yung Eli?
Dear Fe, kamusta ka ngayong araw na to? Ako nga pala si Eli. Pasensya na kung sa ganitong paraan ako nakapagpakilala sa'yo. Humahanap lang ako ng tamang tiyempo. Sumulat lang ako para sabihin sa'yo na humahanga ako sa tapang mo. Siyempre, lalo na sa kagandahan mo. Magpapakilala rin naman ako sa'yo balang araw eh. Humahanga, Eli.
Uy, ano yan? Ikaw ah.
Hindi ko nga kilala eh. <laughs> Sino ba yung Eli? Ano to, joke?
Sige, ulit. Sana'y mapansin mo, pag-ibig ko'y para sa'yo. Ano ba ang meron ka? Pag nakikita ka, tila masaya. Apang... Miss Buhangin! Pasensya ka na. Pero oo, kilala kita. Fe, di ba?
Ano?
Ako nga pala si Eli.
Ako nga pala si Fe. Ay, oo nga pala, alam mo na yun. <laughs>
Siya nga pala. Natanggap mo ba yung sulat ko?
Ah, ikaw yun! Ikaw si Eli! Oo nga!
Magkaklase kami nung high school. Ayun, nung nakikita ko siya talagang Kahit na ganun na may kapansanan siya, eh, na-attract niya ako. Kasi talagang isa siya sa mga nangunguna sa eskwelahan namin. Na-transfer ako ng Lucena. Self-supporting. Aral ako dun. Nung bumalik ako sa Quezon, sa ibang eskwelahan na ako nagklase, pumasok. Ewan ko kung talagang sinundan ako ni Agum kasi nag-transfer <laughs> din siya dun sa ano eh, dun sa eskwelahan na pinapasukan ko eh.
Hindi, nagkasakit ako.
Sayang no, nagkahiwalay tayo ng klase, no?
Oo nga, sayang nga eh.
Okay lang, yung teacher nyo, terror. O, paano? Mamaya. Mamaya, kita tayo mamaya pag-uwi na. Ay! Ay!
Eli!
Buhangin! <laughs>
<laughs> Teka, dito ka din nag-aaral?
Oo. Oh. <laughs> Teka nga, sandali. Sinusundan mo ba ako ng eskwelahan, ha?
Ay, hindi ah. Grabe ka.
Biro lang. Ito naman mapagpatol eh.
Hirap, no? Ang hirap pag bagong lipat ng eskwela. Buti nga nandiyan ka eh. At least may kakilala ako.
Tutuwa ka ba kasi meron kang kakilala dito sa bagong eskwelahan mo? O baka naman natutuwa ka kasi nakita mo ako.
<laughs> Ewan ko sa'yo. <laughs>
Biro lang ulit. <laughs> Ito naman di mabiro eh. Hindi ka na, samahan na kita sa klase mo. Saan ba?
Hindi ko nga alam kaya na ako pa hinahanap yung kwarto eh.
Halika, samahan kita.
Saan ba dito yung ano, yung guidance?
Dito, tara.
Ah, ako na nga.
Halika, ako na nga magbubuhat yan. Ang dami mong buhat eh. Pag nabangga ka ulit, mabibitawan mo yan.